Walang kasama ang mangyayari sa isang anak na matalimahin at magalang sa kanyang magulang. Efeso 6:1 hanggang 3.
Mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito'y matuwid.
Pagka tumatalima ba ang anak sa magulang, di ba ang anak ay pakinabang ng magulang? Pagka ba siya'y magalang sa magulang niya, di ba nakikinabang ang magulang sa anak? O ay merong mga anak eh, bata pa lang eh, pinakikinabangan na ng magulang eh. Marunong nang maghanap buhay, tumulong sa bahay. Merong anak na kapaki-pakinabang sa magulang. Kaya pagka ang anak sumunod sa utos ng Diyos, nagiging pakinabang ka ng magulang mo, hindi ng Diyos. Ngayon, eh sino pa makikinabang pag sumunod ka sa magulang mo? Dos.
Igalang mo ang iyong ama at ina na siyang unang utos na may pangako, upang yumaon kang mabuti at ikaw ay mabuhay na malaon sa lupa.
Nakita mo? Sino pa ang nakinabang pagka sinunod mo yung utos ng Diyos? Pinakinabangan ka bilang anak sa pagtalima mo, sa paggalang mo. Nakinabang ang magulang mo sa'yo. Pero hindi naman ang magulang mo ang gumawa sa'yo.